Good evening, brothers and sisters. Before tayo magsimula, a short prayer. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Come, Holy Spirit, fill the hearts of your faithful and enkindle in them the fire of your love. Send forth your Spirit, and they shall be created, and you shall renew the face of the earth. O God, whom by the light of the Holy Spirit have instructed the hearts of men, grant that by the same Holy Spirit we may be truly wise and ever enjoy His consolations through Christ our Lord. Amen. The Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Okay. Ang ating tatalakayin ngayong araw ay about glaucoma. Eye health muna tayo, okay? Ang glaucoma ay isa ito sa mga delikado na sitwasyon sa mata. Dapat malaman natin itong mga sintomas, no? Kasi parati ito na pagkakamalang sore eyes or kaya minsan napapagkamalan na high blood. Okay, na-admit ang pasyente. Okay. Glaucoma. Ano ba itong glaucoma? Mga kapatid, sa loob ng ating mata, meron tayong tubig. Ang laman ng mata natin actually, mga kapatid, ay tubig, no? May pressure yan para hindi mag-deflate, no? Kasi pag walang laman yan na tubig, mag-ano yan? Yuyupi, no? So meron siyang standard na pressure. Araw-araw, nagpo-produce ng tubig doon banda sa harap ng mata. Tinatawag na aqueous humor, yung tubig, no? Pinoproduce ng mga ciliary bodies. Okay? Tapos, dahil gumagawa ng tubig, pinapalabas din yan. Meron niyang kanal, no? Ang nangyayari sa glaucoma ay nag-i-increase ang pressure, no? Tapos kung kagaya ng bola, pag nasobrahan na ng hangin at sobrang-sobra na, sobrang tigas na ng bola hanggang sasabog na yan. Yung sa mata, hindi naman sasabog, pero maiipit yung mga ugat. Tingnan niyo yung drawing. Itong drawing sa, tawag dito, sa may likod ng mata. Yung optic nerve dyan, yung ugat, ninipis na yan. At kasi sobra nang naiipit. Pag na-damage yung ugat dahil naipit sa sobrang pressure, mamamatay ang mga optic nerve, yung mga nagpa-process ng vision. So, Pag namatay yan, hindi na mabubuhay ulit yan. No? Kaya ang damage ng glaucoma, permanent. No? Kaya pag may pasyente dumating sa clinic, ang taas-taas ng pressure, ilang taon na, ilang buwan nang may glaucoma, tapos sabihin, apektado na yung paningin nila, mga kalahati na lang natira sa kanilang paningin, tapos tatanungin kung operahan natin, ano mangyayari? Babalik ba ang pananaw? Ang sinasagot namin, hindi na. Okay? Ang purpose ng operation, para hindi lalong lalala, para masalba natin yung natira. Hindi kagaya sa cataract, yung cataract, tinatanggal natin yung nakatakip sa harap, yung lens, tatanggalin, papalitan. Pagkatapos nun, back to normal. Pero yung glaucoma, iba. Yung damage niya, permanente. Kaya pag-iingatan talaga natin. Ang cataract, reversible ang vision. Pwedeng mabalik pa. Yung glaucoma, mahirap. Okay? Kaya maaga pa lang, ipa-check up na. Pag maaga pa ang glaucoma, madali siyang gamutin. Okay? So, hindi na natin to, ito yung definition sa glaucoma, damage sa optic nerve, no? Pero sa layman, hindi niyo naman kailangan to kasi hindi naman kayo mas doktor. Ang kailangan nyo lang yung general term lang, no? General na idea kung ano yung glaucoma. Kasi hindi naman kayo magagamot. Ang nangyayari parati sa glaucoma, tumataas ang pressure. May pressure ang mata, hindi siya pareho sa pressure sa ating katawan, blood pressure yon. Yung mata, may pressure din. No? Meron kaming instrumento para pang measure ng pressure sa mata. Okay? Hindi parate na mataas ang pressure may glaucoma kaagad, pero most of the time. Okay? Karamihan. So, pag ang pressure, kita mo yung may arrow na green, oh, doon na area, ginagawa ang aqueous humor or yung tubig sa loob ng mata. Tapos, doon din yung area na banda na may kanal. Pag barado ang kanal dyan, no? Yung trabecular meshwork, tinatawag namin, hindi siya nakakadaloy dyan, magtataas ng tataas ang pressure hanggang yung sa likod, parang lolobo na yung ano, no, para siyang nagki-cave in, yun ang optic nerve na damage. Okay? So marami pong klaseng glaucoma, hindi lang isa. So hindi natin isa-isahin yan dahil hindi naman to medical school, no? Pero para may idea kayo, may primary open angle glaucoma, primary angle closure, phacomorphic, no? Steroid-induced, normal tension, neovascular.
Ito, normal tension glaucoma mga kapatid, kahit normal ang pressure ng mata, may glaucoma pa rin siya. Minsan lang mangyayari yan. Meron ding hypertension, mataas ang pressure, ocular hypertension ang tinatawag, no? Ang ocular hypertension, yun yung mataas ang pressure pero wala pa rin glaucoma. Meron congenital, pigmentary, pseudo-exfoliation, neovascular, marami pang iba. So punta tayo sa common na glaucoma. Yung primary open angle glaucoma mga kapatid, no? Ito ay napaka-traidor. Bakit traidor? Traidor siya dahil normal ang hitsura niya. Parang walang problema. Pero dahan-dahan, nawawala ang paningin mo. Okay? Hindi mo alam na may glaucoma ka na pala kasi ang itsura niya hindi namumula. Normal lang talaga. No? So, kaya hindi nagbe-blurred. Hanggang dahan-dahan, dahan-dahan, napapansin mo na yung pag naglakad ka, yung kamay mo nababangga sa mesa, sa gilid kasi dahan-dahan niyang binubulag yung gilid ng mata mo. Hanggang natitira ang sa gitna na lang. Yun ang tinatawag na open angle glaucoma. Ito yung itsura, oh. Normal vision dito sa kaliwa, no? Tapos dahan-dahan yung gilid nawawala. So siguro mga ilang buwan or taon, dahan-dahan pumapatay siya ng ugat araw-araw. So yung itim sa gilid na yan, patay ng mga ugat na yan. Hanggang magiging tunnel na lang, yung maliit na lang matitira sa gitna. Ito rin yung itsura, yung sa kaliwa, yung normal vision, may glaucoma. Dahan-dahan sa gitna na lang natitira. So nakakabasa ka pa rin na malinaw, 20/20 vision, linaw pa rin, pero bulag na yung sa gilid. No? So ito pa example. May iba, may mga black spots sa gilid hanggang sa gitna na lang matitira. So traidor yung open angle closure glaucoma. At yung damage, mga kapatid, ay permanent. Yun. Kaya maaga pa, check up. Hindi yung hintayin na kung kailan may pera, kung kailan may panahon, pa-check up na. At least, alam mo lang, no? Kasi ang gamot sa open angle na glaucoma, patak lang. Pwede nang ma-maintain at bumaba ang pressure. Magagamot, maagapan, maaga pa habang konti pa lang ang damage. Kasi pag hinintay mo mataas na ang damage, malaki na ang damage, yung damage na yan, permanent na yan. Kasi yung patay, patay na talaga yan. Okay?
So, eto yung clue, mga kapatid, pag may glaucoma kayo. Pag tumingin kayo sa ilaw, like mga poste, ganyan ang normal na paningin. No? Pero pag may glaucoma ka, pag nagre-rainbow palibot sa ilaw. Yun, hindi parate, pero mostly, yun ang ating unang mga signs at clue na mataas ang pressure sa mata natin. Pag nakatingin tayo sa fluorescein or sa mga lamppost, sa ilaw headlight, nagre-rainbow palibot. So, hindi yan normal pag ganyan. Magpa-check up ka pag nakakita ka na sitwasyon. No? Kaya nito, another example na mataas ang pressure mo. Kasi kailangan mo pa ipa-check ang pressure ng mata mo. Okay? So usually ang pressure is 10, no, millimeter mercury up to 21. So between 10 to 21. Pag lumagpas ka dyan, glaucoma suspect ka na. Okay? At masyadong mababa, hindi rin maganda. So ito yung mga ginagamit naming ano, ito yung manual na pag-check, pahigain ng pasyente, lalagyan ng anesthesia para hindi niya, ipapatong lang yan sa mata, mga kapatid, hindi yan tinutusok, pinapatong lang yan. Hindi mo madarama yan, hindi ka makadarama ng sakit dahil may pinapatak na anesthesia. So, eto, another applanation tonometry, no? Dinadampi lang yan, hindi yan masakit. Meron ding no contact, yung air pressure lang. No? Maraming style sa pag measure ng air, ng pressure sa mata. Now, okay. Punta tayo sa glaucoma angle closure. Itong angle closure glaucoma, malalaman mo talaga to. Kasi bigla na lang sasakit ang mata, ang ulo mo, para kang maduduwal, no? Tataas pa ang pressure mo dahil sa sobrang sakit. Yung iba, parang hindi makatulog, binabangga. Parang gusto mong ibangga yung ulo mo sa dingding dahil sa sobrang sakit. At saka yung mata mo, ang hitsura ng mata mo, parang may sore eyes. Yan, eto rin delikado din to kasi maraming hindi pumupunta sa amin, sa espesyalista na mata, kasi akala nila sore eyes lang. Bili lang sila ng bili ng gamot, eye mo, o mga ganon. Hindi naman gumagaling. Pero, time is running. Ano? Ilang araw lang pwede kang bubulagin nito. Kasi sobra taas ng pressure, umaabot hanggang mga 80, no? Ang pressure.
Tapos, yung iba naman, dahil tumataas ang pressure dahil sa sakit, yung blood pressure nila, i-admit sa hospital. Tapos, yung kung hindi alam ng doktor na nag-admit, eh, gagamutin lang niya ang pasyente na high blood. Akala niya high blood lang yung pala. Tumataas ang pressure ng pasyente dahil sa sakit sa mata. So, dapat agapan ito, kailangan to operahan to kaagad, no? Basta angle closure glaucoma. So, pwedeng bigyan muna ng first aid na gamot sa mata, pwedeng ipadaan sa dextrose, pwedeng patak, no? At pagkatapos kung hindi talaga kaya ng mga patak, ooperahan talaga to para lalagyan ng parang kanal para makalabas ang tubig. So, ang iba, nang pumupunta late na, itong time limit nito, usually mga 2 weeks, mag permanent damage na pag hindi naagapan. Kaya hindi ito makapag-aantay kung may pera ka o ano. Itong emergency case talaga tong angle closure glaucoma. Ang pupil hindi na gumagalaw at ang itsura parang sore eyes lang, no? Pero sobrang sakit. Yung iba nagsusuka na. No? Okay? Now, ito yung itsura niya. Parang sore eyes lang at saka medyo nag-hazy na yung cornea. At ang isa sa mga rason ng angle closure glaucoma, mga kapatid, ay katarata. Katarata, yung cataract, may time limit din yan. Pag masyadong pinabayaan mo ang cataract, sabi mo, ay okay, makakita pa ako konti, mahuhulog yan sa glaucoma minsan. May tinatawag na phacogenic glaucoma at phacomorphic glaucoma. Tinutulak ng malaking cataract ang angle, kaya nagsasarado, hindi makadaan ng tubig, kaya or ang pupil, may pupillary block, hindi nakadaan tubig sa mata, nag-i-increase ang pressure, kaya nag-glaucoma. So kahit yung cataract, mga kapatid, huwag nating pabayaan. Kasi pag pinabayaan natin ang cataract, sabihin na matanda na ako, hindi na ako magpa-opera, okay na sa akin. Magkakaproblema ka dahil magkakaroon siya ng secondary glaucoma dahil sa cataract. Kahit cataract, huwag nating pabayaan kasi baka mahulog sa glaucoma. Isa sa mga rason parate ang cataract sa angle closure glaucoma. No? So, nausea and vomiting, severe ocular pain, decreased vision, ganon, sinabi ko kanina. So, yung gamot, parate, una sa lahat, eye drops muna, no? So, kung may open angle glaucoma ka, pwedeng lifetime yung gamot, eye drops.
Hindi pwedeng isang linggo na ubos yung isang bote, hindi ka na babalik sa doktor. Lifetime kang mag-monitor pag mayroon kang glaucoma. No? Hindi pwedeng parang nagpagamot ka lang ng sore eyes. Che-check yung pressure kung tumaas ba ngayon. Oh. So kahit 2 buwan, magpa-check up ka isang beses, at least, or mas maganda once a month. No? Now, kung hindi talaga kaya ng eye drops, yun, opera na. Kung sobrang mataas na talaga ang pressure na hindi na kaya ng pangpatak, lalagyan ng maliit na butas kung saan dadaan ang tubig para ang pressure manormalize. No? So, pwede ring laser, pero ang laser, pang ano lang ito, pang stopgap measure lang ito. Minsan, nakagamot din siya, pero ang pinakamagandang ano talaga, solusyon, pag mataas na talaga ang pressure, surgical talaga. Lalagyan ng konting daanan ng tubig or daluyan palabas. Okay? So, tandaan natin ang glaucoma, no? Traidor, no? Na sakit sa mata. So, kung may edad ka na, starting siguro 50 and above, pwede tayong magpa-annual check-up na pa-measure ng ating eye pressure. Kasi minsan hindi natin alam, meron na pala tayong glaucoma. Okay? So, God bless us all.